Ayun nga guys, may nakuha tayong computer table dyan sa labas, tinatapon lang nila. So tayo, mga Pilipino, madiskarte. So kinuha natin, oh. Una, sa sanding muna natin yan. Oh, 'di ba marunong mag-sanding? Ano kala nyo sa akin? Puro drawing. Oh, ay hindi. So ganyan, sanding nyo muna, tanggalin yung mga molds, linisin gamit ang sanding machine. So ang ganda, 'di ba? Kumpleto, may upuan pa yan, 'di ba? Tapos ngayon, try na natin pinturahan. Una, primeran nyo muna. Try natin gamitan ng compressor. Wow, ang ganda ng araw, ang taas. Ba't parang dumidilim? Te, maglagay ka ng tilon, te. Yan, naglagay ng tilon si ate ko. Yan. Sige. Masisira ang skin ko, sayang ang belo. Yan, kaya lang parang, te, parang umuulan. Parang umuulan. So, yan, gumagana na, gumagana na yung ano. Huwag na nga lang, manualin na lang natin. <laughs> Ang ending, nagmanual pa rin ang lolo mo, pero ayan na. Lagyan natin ng primer. Siyempre, dapat alam niyo yung pinturang gagamitin nyo. So, primer pa lang muna yan. First coating, sige. Magbida-bida ka, kuya. Galingan mo. Pulot lang yan, pero pag napaganda mo yan, pwede mo uling ibenta yan. <laughs> Diskarte lang dito sa Canada, guys. So, sige na. Bye-bye!
I can't lose when I'm with you. How can I snooze?